Ma'am, napapakinggan po kayo at napapanood kayo dito sa Pilipinas at gayon na rin sa buong mundo sa pamamagitan ng ating Radyo Pilipinas World Service at sa ating Facebook Live broadcast.
Kailangan ko. <clears throat>
Maging sa ating mga television, sa mga television sets dito sa Pilipinas, naka-televise din po tayo uh, sa T V Plus at saka sa Affordabox.
Ang itsura pa ng ano, walang ligo.
Ano pong mensahe ninyo sa ating mga kababayan dito sa Pilipinas at maging mensahe ninyo sa ating mga kababayan dyan sa Japan? Go ahead po, uh, Ma'am Editha Ando.
Hmm. Ah, ah, sa mga kababayan po natin dyan sa Pilipinas, kung meron po pa, meron po kayong kamag-anak na nandito po sa Ishikawa Ken, ay wag po kayong mag-atubili uh, na kontakin po ako, maski po sa Facebook, sa Messenger. Uh, pa, uh, pwede niyo rin pong bisitahin yung site, yung website ko, web or page po sa Facebook, um, Filipino Communication, uh, Philippine Community in Ishikawa. Andun po yung ano ko, andun po yung telephone number ko. Pwede niyo po akong kontakin. Uh, sabihin niyo lang po sa akin yung pangalan ng mga kamag-anak niyo at uh, yung kanilang telephone number. Pwede ko po silang kontakin. At uh, kung, kung pwede ko silang makita at uh, mabigyan ko sila ng tulong, uh, wag po kayong mahiya't mag-atubili.
Mm-hmm.
Kontakin niyo lang po ako.
Okay.
Andito lang po ako.